Hi guys! Maaga kaming gumising at kumuha ng itlog. At dahil may pa-order si Mami, tutulungan ko siya mag-ayos para makadeliver na kami.
Wow.
Ayan, inaayos ko na. Mukhang bagong gising pa. Hindi pa ako na nakapaghilamos niya, nagagatas pa lang ako. Nagab- mabilis na kami para makadeliver na kami agad. Para mahabol pa sa pagluto ng agahan nang nag-order. Yan, at matatapos na kami. Kailangan lang ayusin ni Mami ang pagbalot ng tela para hindi mabasag ang mga itlog. Ayan, ilalagay na namin sa U-box. Isang tray na itlog ang order ni Mami. At irereda ang motor. Ay, nakalimutan ko pala sa ng gate. Bubuksan ko muna. Ayan, magdi-deliver na kami. Babay na muna. Ayan ang daan papuntang Tiloy. At nandito kami, nandito na nga kami sa bahay ng nag-order. Babay na po. Salamat sa panonood.